Hello mga boss, magandang araw sa inyong lahat. Ruel Kawili nga po pala ng RRC Backyard. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa sakit na avian malaria. Pero bago yan mga boss, baka pwedeng pasubscribe muna sa ating YouTube channel. Saan ba nakukuha yung sakit na avian malaria, mga boss? Nakukuha po yan sa kagat ng lamok. Ano ba ang itsura ng manok pag may avian malaria? Ang itsura ng manok na may avian malaria, mga boss, ay una, po, lumiliit yung mga paa at mga daliri. Pangalawa, namumutla. Yung pangatlo, lumalalim yung mata. At ang pangapat ay tumutuyot yung katawan na pag hinipo mo ay sobrang gaan. Itong ituturo ko sa inyo ngayon mga boss, ito po ay sariling pamamaraan ko lang po kung paano ko gamutin ang sakit na avian malaria. Nasa inyo na po yan kung susundin nyo po o hindi, o kung meron man ngayong ibang pamamaraan na effective, eh dyan na po kayo. Yung sa akin lang po ay yung mga hindi pa nakakaalam kung paano nila gamutin. Sa unang araw mga boss, gagamit lang po ako ng vitamin B12. Ito. Yan mga boss. Sinusubo ko to sa, binibigay ko to sa umaga, isang piraso. Tsaka paparisan ko naman siya ng Vitamin Pro. Ihalo ko lang sa tubig. Then sa pangalawang araw naman mga boss, ang binibigay ko naman ay Red Cell. Tatlong patak, inahalo ko rin sa inumin na tubig nila. Then ulitin lang yon. Sa pangatlong araw, B12 ulit, at saka Vitamin Pro. Pangapat na araw, Red Cell ulit, tatlong patak. So hanggang 5 araw mga boss. Pang 5 araw na yon mga boss, yun sigurado, makaka-recover na yung alaga natin. Mag-uumpisa ng mamumula yung muka, tsaka magana ng kumain yung alaga natin na may sakit. So yun lang mga boss, no. Sana may natutunan kayo sa maiksing video na shinare ko sa inyo. So please subscribe to my YouTube channel and God bless sa inyong lahat.